So, dito tayo mga buddy sa ating black box. Ayan. So, piliin natin itong mga malalaki para haluin sila. Malaki sa malaki. So, dito na planggana mga buddy is HB Red din. Pinakadulo. Planggana. So, yung hinulog ko siya dito is maliliit pa yung mga fry natin. Ayan, fry na maliliit natin. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Ha, ang tagal natin hindi nag-vlog. Mag-a-arrange tayo ng isda ngayon mga buddy. Let's go. Dito tayo mga buddy. You know? So, pwede na natin talagyan ng isda. Yan. May mga isda na nga dito. Oh. Lagyan na pala ito ng isda. Siya. At meron din tayo ditong albino Kali Bam! Pogi! Ayan. Tapos ito yung female niya. Tingnan natin yung female. Ayan, albino din. Pogi. Oy, maganda din pala to. Ayan. So, hanggang dun. Dito, lagyan natin ng isda. Same as sa mga drums. Tingnan natin ngayon kung ano yung makukuha natin. Tapos meron ako ditong hindi nalagyan ng tubig. Lagyan natin ng tubig yan ngayon para prepare sa mga susunod na gagawin natin mga buddy. Kaya simulan na natin. Let's go! Dito tayo mga buddy. Simulan natin sa pagpili ng HB Red. Mga i-grow out. Mga malalaki na yung una natin kukunin. Ito siya. Dami. Iwan lang natin yung maliliit. Ayan o. So, ayan mga buddy. Unahin na natin itong malalaki. Tapos, sasaypunin natin itong lalagyan. Patitikimin na naman natin ng bagong tubig.
Para mas mabilis silang lumaki. Ayan o. HB Red. Ang daming HB Red na kailangan i-separate para hindi mabansot. Ayan, ito siya mga buddy. Oh. Ayan yung ilalagay natin sa black box. Ayan siya. Yung mga visible na. Yung mga maliliit, iwan na lang muna natin dito para mag-grow out pa natin ng maayos. Ito lang mga visible muna. Siya mga buddy. Oh, dumi-dumi na oh. Kailangan na talaga siyang siphonin. Kaya balikan ko kayo mga buddy pag napili na natin. See ya! Tapos dito naman tayo sa kabila mga buddy. Ito yung una. Ito yung pangalawa dito. And malalaki na din yung HB Red natin dito mga buddy. Kailangan natin ilipat. Kasi hindi sila tumataba pag andito sila kadami. So, kailangan natin silang ilipat sa black box. Yan siya. Piliin lang muna natin yung mga visible na talaga na male. Yun yung patatabain natin. Gagamitan natin ng magic para tumaba. Ayan, oh, ganda ng kulay, oh. Oops, may nasamang fry. Madami talaga. Ayan po. Diba? Dami na. Saan ba yan mga buddy? Dami na. Pa tayo. Mga visible muna. Yan. Yan, so balikan ko kayo pag nakuha ko na lahat. See you. Dito naman tayo sa third na planggana. Yan yung dalawa. Ito yung pan third. So kunin na natin itong mga malalaki. Yan siya mga buddy, oh. Dami na din pala to. Parang halos lahat na dito, ang malaki na. So kunin na natin to lahat. Tira na lang natin tong mga maliliit. Kasi ise-segregate pa rin natin to mga buddy, yung mga malalaki na talaga sa hindi gaanong kalakihan. Yan yung gagawin natin today. Mag-arrange tayo ng isda para mapanatili natin yung quality ng guppies na hinahanap ng mga buddy natin.
Ayan siya. Ang dami pala dito. Kita mo. Ayan. So, balikan ko kayo mga buddy. See ya. So, dito tayo mga buddy sa ating black box. Ayan. So, piliin natin itong mga malalaki para haluin sila. Malaki sa malaki. Pero parang ang hirap naman kunin. Sumasama yung mga maliliit. Ayan. So, hulog natin dyan. Same as sa mga male. Ayan. Yung mga hindi gaanong kalakihan, ihulog din natin dito sa kabila. Para magsama-sama din sila tulad nito. Dito yan sila. Ayan. Oh. Ayan, ang papayat. <laughs> Ang papayat naman yan, buddy. Payat pa yan ngayon. Tingnan nyo after a week. Gagamitan natin yan ng magic potion. <laughs> So, dyan yan sila, yung mga maliliit. Ito yung pinakamahirap na part, ang mag-segregate ng isda. Ang dami pa naman ito. Ito, yung mga malalaki na dito sa kabila. Mas madami talaga maliliit eh. Ayan, para hindi sila bully sa pagkain. Kung malalaki na, bully na eh. Nanununtok na eh. Kaya, iwas bully sa isda. Ilipat yung malalaki sa maliliit. Separate. Ang dami naman ito. Yan. So, balikan ko kayo mga buddy pag naayos na natin. See ya. So, eto na naman yung na-select na natin mga buddy. HB Red. Hulog na naman natin sa box. So, dito natin ito ihulog. Huwag natin isama yung tubig mga buddy. Teka lang. Ito mga buddy. Kaya natin ang lagayan ng tubig. Ayan yung isda. Dito na natin ito ihulog lahat. Kasi meron pa tayong kukunin sa kabila. Ayan. Ito, dagdagan natin to. Kulang yan dito. Dito ang dami, no? Ayan, oh. Parang napadami ko dito, ah. Dito, saktuhan lang.
Ang dami. So, yung mga medyo malalaki andyan. Kuha pa tayo mga buddy. Mga buddy, oh. Malalaki na yung HB red dito. Hindi nga lang sila ganun kataba. Kaya pili tayo ng dami dito. Bam! Lapitin natin. Palapitin natin yung mga HB red. Ang papayat.
Select ang mga
Ang papayat.
para mag go out ta diri. Select tanan.
Ayan o.
Mga balik na mo mga bag-o, mga black box, mga buhi.
Ayan siya mga bali. Ayan o. Dami o. Teka lang, balikan ko kayo. So, ito yung naselect natin dito sa ref tab mga buddy. And hindi sila gaanong itim. Kasi yung lalagyan nila ref tab. Ayan. Pero ilipat natin to sa black box. Tara! Dagdagan natin tong mga isda dito. Ayan o, kumakain na sila ng tubig. Ayan mga buddy. Tumutubi na sila. Ito, dagdagan natin to dito kasi hindi ganong kadamihan. Tumutubi na yung mga isda natin. Halika dito. Dito tayo mga buddy. Lagyan natin itong mga itong hindi gaanong kalakihan. Ito. Mga payatot. Mga payatot. Uy, hindi nahulog. Maaari bang magtanong? Yung mga maliliit, ilipat natin para tumaba.
Si Kuan na kuan ba tong casting? Ha? Yeah, napon asa ba kay sulat diri sa August eh?
Balikan kayo. So, dito na planggana mga buddy is HB red din. Ayun, pinakadulo. Planggana. So, yung hinulog ko to siya dito is maliliit pa yung mga fry natin. Ay, fry nga, maliliit talaga yan. Payat pa. Ito sila. Tapos ito ngayon, oh, malalaki na. At ang tataba na. So, ilipat natin to mga buddy kasi ito yung papalit natin dito. Yung ating albino na cowley. Ayan. So, lahat ng HB red dito pull out natin. Ilipat natin to sa black box.
Para doon natin i-grow out. Kasi masikip na sila dito. Tingin ko wala na. Wala na ba? Huling pasilip. Ayan. Tapos sasaypunin natin to mga buddy. And re-refillan natin ng panibagong tubig. Tara! Of course, itong mga malalaki na, ilipat natin dito sa mga malalaki na din na HB. So dito yan sila. Tara. Yung sobra is ihulog natin dito sa kabilang black box. Bigyan natin itong mga malalaki para hindi makapangbuli ng iba. Ayan o. Ayan yung mga malalaki natin na HB Red. So, dito na sila magpapataba. And magpapachabi. Papayat pa ito nung hinulog ko sa planggana. Tapos ngayon, ang tataba, no? Effective. So, ayan, I think yun lang. Dito na sila, yung sobra. Ito siya mga buddy, dito sila. Ibang lugar din to sa kanila. So, dyan na sila lalaki. Siya, oops na. So, yung HB Red natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Itong HB Red na black box, eh, meron pa tayong kukunin. Sa ngayon, ito pala yung nakuha natin. Kasi sobrang dami ng HB mga buddy. Parang kukulangin itong black box natin hanggang doon. Kasi meron pa tayong wild red na ililipat. So, ito lang muna. Balikan ko kayo ulit mga buddy. Kasi lalagyan natin ng halaman in Chubby Fakes. See ya. Oh, meron na naman tayong nakuha mga buddy. And nakikita nyo yung ating HB Red, napakadami at ang papayat. <laughs> Dito natin to ilagay mga buddy. Paghatiin natin kasi pag nasa isang lagayan lang sila, siguradong hindi to tataba. Kaya hatiin natin sa dalawa. Hindi natin bibilangin yan. Sa masandok na lang. O, diba? O, kabila naman. Yeah. Diba? Daming HB Red. Alright.
So, kulang na lang tayo ng bowl. Walang mga bowl to. Ayan o. 2B. Wala lang tayong bowl. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, limang lalagyan ang walang bowl. Hanapan na lang natin dito mga buddy. See ya. So, eto na mga buddy. Ito, puro to HB Red. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na black box na puro HB Red Caldi, mga buddy. Then, mamili na naman tayo ngayon ng Wild Red para dito sa 10 black box na nandito. So, dito natin ilalagay yung 10 Wild Red, mga buddy. Punuin natin ito ng Wild Red. Dito natin i-grow out. Let's go! So, dito tayo mamimili mga buddy ng Wild Red. At ang dami nito mga buddy. Pili tayo ng mga tigbe-20 sa isang black box. Ayan natin dito na siya. Ayan. Female. Dami oh. Daming wild red. Ayan, tatlo, apat, apat. Hirap na mahuli.
Pabuhi ang mga feeder.
Male sama natin.
Buhian na mo ni feeder, ito ni mo ibutang sa frame, gamaya sa frame, mga ambak ng yapon.
5, 6. Tuloy natin. 7. Hindi natin yung matataba na female. 8. Ano na ba yun? Ano na ba yun? Aha, aha.
Pero gaba gini laki ani ang tubosod.
Ah.
Mga magkapog di mo managko.
So, eto na mga buddy. 25 pieces yung ginawa natin. Bali, 8 male and then 17 na female. Hulog natin ito sa black box mga buddy. Para hindi masyadong crowded. Malalaki na kasi itong wild red natin compared dun sa HB red. Kaya para hindi maging crowded yung lalagyan, huwag natin punuin.
Huwag na natin isama yung tubig para hindi ma-white spot yung ating isda. So, ganyan lang mga buddy. Uy, naipit. Ayan. 25 pieces. Diyan na sila lalaki. So, kuha tayo ulit mga buddy. Marami pa oh. Meron pa dito. Wild red din. Kita nyo yan. Napakadaming wild red. Siyempre, juvenile size pa. Hindi pa gaanong kalakihan. Kaya kailangan natin ilipat sa black box para mas mabilis lumaki yung ating mga wild red. Unahin muna natin yung mga female. Yan, dalawa. Hirap pumili. Malaki din, kuha tayo. Ito, maganda to. Pogi. Tatlo. Apat. Lima. Oops. Ano ba yan? Lima. Teka. Anim. Ito pa. Pang pito. Pang walo. Ito pang siyam. 10. Yan yung babae niya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 din na lalaki. Dagdagan pa natin yung female mga buddy. Yan. 11. 12. 13. Ano ba? 13 na ba yun? Pang 14. Maliit pa talaga nakuha ko. Pang ito, mga pogi ito. 15. And balikan ko kayo mga buddy. See ya. Oy, papatuloy muna natin yung vlog. Sama natin si Buddy. Nag-walk in mga buddy. Ayan, kuha sa atin ng P-Dirt. Ayan o. Puro female. And meron din siyang in-order dito na HB Red. May isang vlogger dito. <laughs>
Piti, piti. Ang napili. Paldo na naman si Boss Amo Manager.
Wild Red, Cowley.
Ito yung napili ng buddy natin. And dalawang juvenile na female. Ayan siya, juvenile female. Sama na natin dito mga buddy. And meron siyang freebies kasi nag-walk-in si buddy ng male na wild red. Naman yung kinuha niya na P-dirt. Yan yung advantage pag nag-walk-in ka dito mga buddy. Makakapili ka talaga. So, eto na mga buddy. Lalagyan na natin ng halaman. And then, tubifakes as usual. Ayan o. Siya. Tapos dito rin. Lahat yan may tubifakes na. Yan dun sa dulo. Alright. So, hanggang dito na lang mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. And tuloy natin bukas yung video kasi mukhang uulan na ng malakas. Kaya huwag kalimutan mag-comment sa baba para may chance manalo ng Wild Red Kali. Yun lang mga buddy. Bye. Peace out.